Yun mga kamixing, ayan, meron tayong lulutuin na bangus dito. Ayan guys, so papakita ko sa inyo kung paano magpaksiw ng bangus. Ayan guys, papaksiw natin sa sampalok. Ayan guys, so, so ito guys yung mga isasahog natin. Ito yung sampalok ng bunga. Ayan, may sili tayo dito na panigang. So may sibuyas, may luya, may ampalaya. Ayan guys, so ito yung isasama natin sa paksiw na bangus guys. Ayan, na sinampalukan. Ayan. So ito guys yung bangus natin. So ilagay na natin siya sa lutuan guys. Ayan. So ilagay na natin dito sa linulutuan natin ng rice cooker. So parang isasaing lang natin siya guys. Ayan. So ayan guys, so ilagay na natin dito. Ayan. So pagsamasamahin lang natin siya guys. Ayan. So konting sabaw lang ilalagay natin dito guys. Ayan. Lalagyan natin siya ng sibuyas. Ayan. Para isang lutuan lang yan guys. Yan. So ayan guys, konting sabaw lang ilalagay mo dyan para maluto lang siya guys. Ayan. Meron ng paminta. Ayan. So isasaing na natin siya guys. Tara guys, saing na natin siya. Ayan. Ayan guys, lalagay na natin dito sa rice cooker. Ayan mga mixing. So buhayin na natin siya guys. Ayan. Maisaing na natin at makatikim na tayo ng sinampalukang paksiw na bangus guys. Ayan. So ayan guys, oh. Ayan. So hintayin na lang natin siya guys na maluto. Ayan, kumukulo na siya guys, oh. Ayan, napakasarap ng bango. Amoy na ano, paksiw talaga guys. So hintayin lang natin siyang maluto guys. Saglit lang naman siya maluto. Ayan, ganun lang ang magpaksiw mga guys. Oh. Napakasimpleng paraan. Ayan guys. Takpan muna natin ulit. Then titignan natin siya. So luto na yan guys, oh. Ayan. Ganda na ng ano guys. Lutong-luto na yan guys, oh. So tikman, tikman na natin siya guys para maano na yung pagkatakam natin sa bangus na to. Ayan guys. Kumakalam na yung sikmura natin guys. So titikman na natin. Ayan. So yun mga kamixing, titikman na natin yung linuto natin na paksiw na bangus. Ayan. Guys, titikman na natin siya guys, oh. Yung ano natin, tikman na natin siya guys. Guys, oh. Hmm? Yummy mga kamixing. Ah, sarap. Sarap mga mixing. Tsamba na naman mga mixing. Okay na.